Pagdiriwang ng ika-walumpu't tatlong uh, araw ng Kagitingan sa Mount Samat Shrine sa Pilar, Bataan, pangungunahan ng Pangulong B B M. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R S thirty-seven. Danny, good morning.
Pangungunahan mismo ng Pangulo ng Pilipinas, B B M, ang pagdiriwang ng ika-walumpu't tatlong taon ng Araw ng Kagitingan ngayong Abril nine, twenty twenty-five, alas otso ng umaga sa Dambana ng Kagitingan, Mount Samat sa Barangay Diwa, Pilar, Bataan. Ang pagdiriwang ay may temang kabayanihan ng veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Bilang bahagi ng seguridad at kaayusan sa nasabing pagdiriwang, nasa mahigit sa isang libong tauhan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang itinalaga upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat ng dadalo. Kabilang sa mga inaasahang mahalagang panauhin ay itong sina Secretary Gilberto C. Teodoro Junior, Department of National Defense, Secretary J C Ruiz, Presidential Communication Office, Chairperson Regalado T. Jose Junior, National Historical Commission of the Philippines, Ambassador Mary Kay Carson, Embassy of the United States of the Philippines, Ambassador Endo Kazuya, Embassy of Japan of the Philippines, kasama ang iba pang mga opisyal mula sa pambansa at lokal na pamahalaan. Ang programa ay magbubukas sa isang seremonyang pagsalubong at pagkilala sa mga panauhin, kasunod ang pagkakaloob ng arrival honors, pagtataas ng watawat at pambungad na panalangin. Isasagawa rin ang pag-aalay ng bulaklak bilang paggunita sa kagitingan ng mga veterano. Kasunod dito ang pagbibigay ng mensahe ukol sa kabayanihan ng mga bayani at veterano ng bansa, pati na rin ang pagkilala at paggawad ng parangal sa piling mga veterano. Ang Araw ng Kagitingan ay taunang ipinagdiriwang bilang pagkilala ito sa kabayanihan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na lumaban sa Bataan noong ikalawang digmaang pandaigdigan. Danny Kumilang, R S thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.